Kabataan, tayo na. Sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin natin ang mga pangyayari ng ating panahon. Ang kasalukuyan ay puno ng pagsubok, pagsubok, pagsubok. Subalit di na tayo maliligaw, dahil ang kasaysayan ng siyang ating gabay. Kabataan, lahat ay ating ibigay. Kabataan, tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na.
Oy! Kayo pala, kamusta na kayo? Nandito uli ako sa NationalMuseum. Pero hindi tulad ng dati, bisita lang ako. Ngayon, taga rito na ako. Ay, parang taga rito kasi pansamantala nila akong ginawang tour guide para sa mga exhibit dito. Oh, ano masasabi nyo? Diba? Bagay naman sa akin, diba? Nga pala, ang pupuntahan nating exhibit ay tungkol sa kultura ng mga sinaunang Pilipino. Alam niyo ba na noong unang panahon ay magaling nang gumawa ng mga sasakyang pandagat ang mga Pilipino? Aba, magaling na rin silang gumawa ng mga palayok at humabi ng mga tela.
Pero alam niyo rin ba na may ibig sabihin ang mga disenyo ng mga palayok at ang kulay ng mga hinabing tela ng ating mga ninuno? Ito ay dahil may kaugnayan ang sining at teknolohiya ng ating mga ninuno sa kanilang paniniwala at relihiyon. O ano, naiintriga na ba kayo? Iilan lang yan sa mga matututunan nyo sa exhibit na to. Sumama kayo sa akin! Bibigyan ko kayo ng libreng tour. Ako nga pala si Dayan, ang inyong tour guide. Halina kayo! Ito ang Pilipinas. Pulo-pulo ang Pilipinas at napapaligiran ng mga karagatan. Nasa bahagi rin ito ng daigdig kung saan mainit ang klima at may halinhinang panahon ng tag-ulan at tag-araw. Ano kaya ang naging epekto nito sa buhay ng mga Pilipino noon? Anong mga anyo ng sining at teknolohiyang umusbong dahil dito? Para malaman natin ang sagot, tumungo tayo sa isang malinaw na halimbawa ng pag-angkop ng Pilipino sa kanyang kapaligiran, ang fale o ang bahay ng mga Ifugao. Ang mga dingding ng bahay kubo ay gawa sa pawid. Ang mga sahig at poste naman ay gawa sa kawayan. Yantok ang ginagamit na panali at pangkabit ng iba't ibang bahagi. Ang mga materyales na ito ay galing sa mga puno at halaman na sagana sa paligid.
Ang mahalaga nito na madaling palitan. So, malaking palaisipan din na bakit halimbawa sa Bicol na bagyuhin, pero nandun pa rin kadalasan yung katutubungan na kawayan pa rin. Kasi pagkatapos ng bagyo, tayo ulit, ilang araw na itatayo ulit yung bahay, no?
Sadya ring ito ang mga ginagamit na materyales para malayang pumasok ang simoy ng hangin sa loob ng kubo na siya ring dahilan kung bakit malapad ang mga bintana nito. Bagay na bagay sa mainit na klima ng ating bansa. Mapapansin din na napakaliit ng mga bahay kubo. Pero isang buong pamilya ang nakatira dito.
Kadalasan maliliit, no? Iisang kwarto na doon kadalasan kainan, tulugan. Ang function ng bawat pamilya ay hindi lamang nakakulong sa isang bahay, kung hindi yung pamayanan, yung community.
Ang isang papel ng pamilya sa komunidad ay makikita sa pagsasaka. Tulong-tulong ang lahat para mabilis matapos ang pagtatanim at pag-aani. Sa panahong Neolitiko, ang paraan ng pagtatanim ay kaingin o pagtatanim sa tuyong lupa. Pagdating ng panahong metal, nagkaroon ng bakal na magagamit sa paglinang ng mga bukid. Nagkaroon ng bagong paraan sa pagsasaka, ang patubig. Pinaagusan muna ng tubig ang lupa at pinuputik ito sa pamamagitan ng araro, suyod at pagpadyak ng tao o hayop.
So isang Napakagandang pag-aangkop sa kapaligiran ay yung mga payo ng mga Ifugao, no? Yung RiceTerraces, dahil nga sa wala halos patag sa Ifugao, gumawa sila ng hagdan-hagdan na na tubigan, no? So nilagyan ito ng kabite, mga bato na pangsuporta sa gilid ng payo para lalong tumibay.
Sa mga bahay kubo at sistema ng pagsasaka, kitang-kita ang impluwensya ng kapaligiran sa pag-usbong ng teknolohiya. Isa pang halimbawa nito ang kaalaman ng mga sinaunang Pilipino sa paglalayag na umusbong dahil sa pagiging isang arkipelago ng Pilipinas. Ang karagatan at mga ilog ay ugnay ng mga Pilipino, di lamang sa isa't isa, kundi sa mga dayuhan. Ito ang pangunahing daluyan ng impormasyon at kalakalan sa buong bansa. Kaya, mahalaga ang kaalaman ng mga sinaunang Pilipino sa paglalayag at paggawa ng mga sasakyang pandagat. Labis na hinahangaan ang mga sasakyang pandagat ng ating mga ninuno dahil sa kanilang tibay at tulin ng takbo. Nakakapaglayag ang mga ito hanggang China, Malacca, Indonesia o sa mas malayo pang lugar. Ang mga ito din ay kakikitaan ng katutubong sining.
Yung layag, kombinasyon ng pagkagagandang kulay, no? Ang daming mga ukit, pinipinturahan.
Ito'y dahil ang katutubong sining ay hindi hiwalay sa gamit. Ibig sabihin, makikita ang sining ng mga katutubong Pilipino sa kanilang pang-araw-araw na kagamitan.
Halimbawa, yung design ng tapis, o kain ng mga Kalinga, yung mga hindi Kalinga natutuwa sa kombinasyon ng kulay, sa design, sa kung ano-ano pang geometric figures. Pero sa Kalinga, pagkakakilanlan ito, no?
Ang mga palayok din ay hindi lang lalagyan o lutuan ng mga sinaunang Pilipino. Nandito rin ang kanilang sining na makikita sa kulay, disenyo at mga ukit nito. Ngunit, alam niyo bang lumalabas din sa sining ng mga katutubong Pilipino ang kanilang mga paniniwala, ang kanilang relihiyon at pananampalataya? Pero teka, ano ba muna ang relihiyon, pananampalataya at iba't ibang paniniwala ng mga sinaunang Pilipino? Alamin natin.
Ang sabi ng lola ko, noong unang panahon kapag sila'y aabutan ng dilim sa daan, ay nagpapatabi-tabi po sila. Tabi-tabi po, tabi-tabi po, tabi-tabi po. Alam niyo ba kung saan nanggaling ang mga paniniwalang ito? Nahulaan niyo sa ating mga ninuno. Alamin natin kung ano-ano pa ang mga paniniwala na ito ng mga sinaunang Pilipino. Ang paniniwala sa kaluluwa ay mahalagang bahagi ng relihiyon o pananampalataya ng sinaunang Pilipino.
Yung ating katawan ay binubuo ng dalawang bagay. Yung katawan natin, yung nakikita, yun lang yung panglabas. Subalit, yung nagbibigay sa atin ng buhay ay yung nasa loob. Ito yung kaluluwa.
Pinaniniwalaan ng mga sinaunang Pilipino na ang kaluluwa ay maaaring lumabas sa katawan kahit na buhay pa ang tao. Pwede rin itong bumalik kapag hindi na nakabalik ang kaluluwa sa katawan, tuluyan nang namamatay ang tao. Inililibing na ang katawan at ang kaluluwa ay pumupunta na sa kabilang buhay.
O yung kabilang buhay, maaaring nasa ilalim ng lupa o kaya maaaring nasa itaas. Okay. So, yung pagpunta dyan, laging meron kang tatawiran na ilog o kaya dagat.
Yung kaluluwa ng namatay na ninuno ay maaaring bumabalik sa mundo. Ang tawag dyan ay anito. Ang mga anito ay maaaring matagpuan sa mga bagay sa kapaligiran, sa puno, ilog, bundok. Naririyan sila sa buong paligid at kasali sa mga aktibidad ng mga taong nabubuhay.
At maaari silang hiningan ng tulong sa pang-araw-araw o karaniwang buhay ng mga taong naririto sa lupa. Okay. So, sa paghingi nila ng tulong, kinakailangan nagbibigay sila ng pag-alay, nagbibigay sila ng pagkain doon sa mga anito.
Ang mga alay na ito ay simbolo ng paggalang ng mga tao sa kanilang mga anito. Isinasagawa ito sa mga ritual na pinamumunuan ng isang katalonan o babaylan na siyang tagabigay ng mensahe sa pagitan ng mga anito at ng mga tao. Ang mga anito ay hindi lamang nagbibigay ng tulong sa mga tao, kundi mga babala rin.
So halimbawa, magpapadala sila ng mga hudyat upang malaman ng tao na magtatagumpay siya sa kanyang gawain o kaya hindi siya magtatagumpay.
Ang mga hayop o anumang bagay ay maaaring gamitin kasangkapan ng mga anito para ipaalam ang mga babalang ito. Ang bahing ay sapat ng dahilan para matigil ang anumang ginagawa ng isang tao. Ganun din ang tuko at ahas kapag nakitang tumatawid ito sa daan. Ang mga anito ay maaari ring magpagaling sa mga may sakit at magparusa sa mga masasama. Sa ating mga ninuno, ang lahat ng bagay ay magkakaugnay. Parang isang malaking jigsaw puzzle. Ang bawat piyesa ay bahagi lamang ng isang malaking kwadro. Tulad na lang ng ugnayan ng sining ng ating mga ninuno sa kanilang mga paniniwala. Ang mga kulay at disenyo na makikita sa mga palayok, tela at iba pang mga gamit ay may ugnayan sa kanilang paniniwala. Ano kaya ang mga ugnayang ito at paano lumalabas sa mga material na bagay ang paniniwala ng ating mga ninuno? Tara, alamin natin! Ang paniniwala ng mga sinaunang Pilipino ay klarong naipapahayag sa kanilang tradisyong pasalita.
Ang tradisyon ng pasalita ay uri din ng sining, no? Kadalasan itong mga tradisyon ito sa mga pasalita, kadalasan napakaunlad ito sa mga kultura na walang panulat.
Matulain ang mga sinaunang Pilipino at ang mga tulang ito'y kadalasang inaawit.
May mga awitin tayo sa kasal, may mga awitin tayo sa patay, may mga awitin tayo sa mga kasayahan lamang. Sa mga Ivatan, may mga awitin halimbawa sa pagtatanim, yung karusa nila, no? So, kumakanta sila sa pagtatanim, kumakanta sila habang sumasagwan, may kanta sila habang nagpuputol ng kahoy. Mga ritual ay hindi kompleto kung walang mga awitin. At
Ang kasaysayan ng mga sinaunang Pilipino ay kanila ring inaawit. Ang kanilang paniniwala tungkol sa buhay at kamatayan ay batid natin dahil nalagay ito sa mga epikong inaawit.
Makikita sa ating mga alamat yung ganyang paniniwala sapagkat marami tayong mga alamat na muling nabubuhay yung mga bayani.
Sa epikong Darangen ay namatay ang bayani na si Bantugan dahil ang kanyang kaluluwa ay nakulong sa isang bote. Kinuha ngayon ng kapatid niya ang bote at pinakawalan ang kaluluwa. Bumalik ang kaluluwa sa katawan ni Bantugan at muli itong nabuhay.
At dahil naniniwala sila na mahalaga ang kaluluwa para mabuhay, maraming ginagawa ang sinaunang Pilipino para mapanatili ito sa katawan tulad ng anting-anting na kanilang isinusuot. Ang anting-anting ay isa lang halimbawa ng paglitaw ng paniniwala sa isang material na bagay. Isa pang halimbawa ay makikita naman sa mga hinabing tela.
Maraming mga disenyo ng mga tela, yung mga paghabi nila na nakaugnay ng konsepto nila ng pagkuha ng kaluluwa o kaya ng kamatayan ng isang tao. Maraming mga disenyo ng buhaya. Okay. Sapagkat yung buhaya sa ating mga alamat, meron lagi yung kaugnayan doon sa ilalim ng dagat o kaya sa kabilang buhay.
Ang ilan din sa mga katutubong ataul ay may ukit ng isang buhaya dahil sa paniniwalaang kaugnay nito sa dagat o latian na siyang dinadaanan ng isang kaluluwa papunta sa kabilang buhay. Makikita rin ang paniniwalang ito sa kanilang mga libingang tapayan.
Merong ibang mga libingan na yung bangkay mismo, yung buong bangkay, ang ilalagay doon. So yun yung mga primary burial jars o yung unang paglibing. Malalaki yung mga banga o mga tapayang libingan ng bangkay.
Pero, meron din namang secondary burial jars o ikalawang ulit ng paglibing. Mga buto na lamang ang nakalagay dito. Ang pinakatanyag dito ay ang Manunggul jar na nahukay sa Yungib Manunggul sa Palawan.
Kaya napakaganda ng Manunggul jar sapagkat may disenyo ito na nagpapahiwatig talaga sa atin ng paniniwala ng mga Pilipino tungkol sa kabilang buhay. Sapagkat doon sa takip ng tapayan, merong bangka. Tapos doon sa bangka, merong hugis ng dalawang tao.
Ang isa sa kanila ay sumisimbolo sa kaluluwa nung namatay, at yung isa sa likuran na may sagwan ang nagdadala sa kaluluwa doon sa kabilang buhay.
So mahalaga dito yung imahen ng bangka. So bakit may bangka? Dahil uli doon sa paniniwala ng mga Pilipino, tatawid ka sa dagat o kaya sa ilog para makarating doon sa kabilang buhay.
Para nga sa ating mga ninuno, magkakaugnay ang lahat. Ang buhay sa langit, lupa at dagat ay magkakaugnay. Kaya ang pang-araw-araw na kagamitan ay kakikitaan ng sining at ang sining ay kakabit ng relihiyon at paniniwala.
Ang dami na nating natutunan, ano? Nalaman natin na ang sining ng sinaunang Pilipino ay hindi lamang ginawa dahil ito'y magandang pagmasdan o kaya'y magandang pakinggan. May kakabit pala itong gamit na buo kasi may pangangailangan. Ganon din sa paniniwala ng mga sinaunang Pilipino, nanggaling din ito sa kanilang pangangailangan. Nalaman din natin na mga paniniwalang ito ay lumalabas sa sining at teknolohiya ng mga sinaunang Pilipino. Lahat sila magkakaugnay. Whew! Pero alam niyo ba na ilan sa mga katutubong sining at teknolohiya ng ating mga ninuno ay nakikita at ginagamit pa rin hanggang ngayon? May mga paniniwala rin at kinagawian ng ating mga ninuno na pinaniniwalaan at ginagawa pa rin natin. Ano-ano kaya ang mga sining, teknolohiya at mga paniniwalang ito? O, habang pinag-iisipan niyo yan, doon muna ako ah, kasi magtatrabaho pa ako eh, mga maraming mga bagong dating na estudyante. Sige, paalam!
Kabataan tayo na, sama-sama tayong magbalik tanaw sa nakalipas. Ipinunla ng mga nauna sa atin ay ating pagyamanin. Ang kanilang karanasan ay pamanang kaalaman. Sila'y karapat-dapat na tularan. Kabataan tayo na. Sino nga ba ang susulat ng kasaysayan ng ating lahi? Tayo na, tayo na, kabataan, tayo na. Kabataan, tayo na. Suriin.